Ano daw masabi ko sa ano, mga new teammates natin? Ay, chares. Okay naman. <laughs> Okay naman sila. Um, hindi, hindi pa naman sila ano, nagrereklamo. Char. Kami lang. Just, hindi pa yan magrereklamo kasi bago pa sila. <laughs> Just, gano'n naman may pag-umpisa. Pag tumagal-tagal ka sa Creamline, pwede ka na magreklamo. Ganon. Hindi, pero okay pa naman sila. Nakaka-adjust naman na sila sa training, ganyan. And happy naman sila sa, sa amin. Sana happy kayo, ate. <laughs> Charis. Nag-ano eh, no? Pero yun, okay sila. So, malalaman niyo naman sa, sa season kung kamusta sila. O, yung galing ko talaga mag-block. Ang dami ko na nga na-block eh. Diba? Ikaw din, love, no? Ang galing mo mag-block. Galing kami mag-block. Gusto niyo ma-block ko kayo? Char. Ay, nabubilis na po. Ayan, tinggi-tinggi po. Si Be, oo, oh, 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 oo, ma- ano siya. Hindi ko pa siya masyado makakasama ng isang beses ko, eh, ilang beses pa lang natin sila nakakasama, pero puro kainan pa lang. So, hindi ko pag alam pag kunyari sa ibang mga ano, ginagawa namin ng team. Siguro pag kunyari, travel ng team, ganyan. Kunyari, mag, mag, ah, ano, siguro mag, pa-party kami ng team, ganyan. Tapos, team building, yung mga ganyan. Siguro, iba-iba din kasi pag ganun kasi mas nakikita mo siya. Pero ngayon, madaldal naman siya. Ganyan, makwento din siya. Ang dami niyang kwento. Gusto niyo ba i-share ko? Chares! <laughs> Gusto niyo ba? Char! Hindi, pero yun, madaming kwento, ganyan. Tapos, mm, naluloka siya sa mga ano <laughs> namin. Isang beses nga kasi meron kaming play, ganyan-ganyan. Tapos, so ina-expect niya na pag binigay ng receiver, ito na yung play niya. Eh, tapos si, si Ella D J yung receiver. So, pagka ano, dapat ba ano yun?
Tapos ginawa mo.
Oo.
Ayan. So, basta yun. Dapat, oo.
Pero sabi kasi ni Coach Jema today,
So, dapat yung bola na po, yung pupunta ng bola ni Ella dito sa may, sa setter position. Tapos biglang papunta dito sa may open. So, si Bey, nag-e-expect na siya na mag, mag-A. Tapos biglang pumunta sa one. So, naloka siya. Sabi niya, paano yun? <laughs> So, tawa kami ng tawa kasi di rin namin alam. <laughs> So, mag-open kasi, siya, ganon. De, pero, yan nga, may, may mga, may mga ano pa siya sa training na nagloloka siya. Pero, masasanay din siya. Um, syempre, alam nyo guys, lalakas, tumataas naman talaga yung competition. Syempre, hindi naman pwedeng hanggang ganito ka na lang, di ba? Kasi syempre, lahat yan may goal talaga. So, mag-e-expect talaga na ma-, ma-, mas lalakas yung mga team ngayong conference and for sure sa mga susunod pang conference. So, ang mahalaga, paano ka mag-ready? Hindi, maayos yung preparation, walang injury. Yan. Kasi mahirap pag nagka-injury, di ba? Oo. Eh, ganun talaga. Next, uh, madaming mga foreign coach. Kasi, ibang ano, siguro gusto rin nila ibang sistema.